Sa panayam, inihayag ni PNP AVSEC Group Director Police Brigadier General Jack Wanky na hindi malala ang nangyaring insidente ng pagsabog ng Molotov bomb sa open parking ng NAIA Terminal 3 noong Sabado. Anya, walang nadamay o nasaktang individual sa naturang insidente. Matatandang pasado alas 9 ng umaga noong Sabado, nabulabog ang ilang motorista at pasahero sa nangyaring pagsabog ng Molotov bomb sa open parking area ng NAIA Terminal 3. Nabatid na isang tao ang naghagis ng Molotov bomb sa nasabing lugar kung saan tatlong sasakyan ang naapektuhan sa insidente. Ayon din sa opisyal, barker o mga nagtatawag ng pasahero ng taxi ang posibleng may gawa ng pagsabog.
At yung person of interest natin, ang tinututukan natin, ito yung mga possible, ito yung mga na-round up last time ng security natin na gumagawa ng kuhan, yung unauthorized na barking, yung mga sumasalubong ng pasahero na nag-o-offer ng kuhan, ng taxi.
Ayon din kay MIAA Assistant General Manager Security and Emergency Services, Retired Brigadier General Manuel Gonzales, bahagi ng pagpapaigting ng seguridad ng mga security personnel sa NAIA ay alisin ang mga illegal activities sa paliparan gaya ng hindi otorisadong barker.
Tanggalin yung mga illegal activities ng mga some of the personnel dito na involved, no? Yung mga nagano sa mga pasahero na illegal porters na tinatawag natin.
Paglilinaw din ni Gonzales, hindi dapat ikabahala ang nangyaring pagsabog ng Molotov bomb. Wala rin dapat ikabahala ang mga manlalakbay sa nangyari dahil isang isolated cases lamang ang nangyari, bagay na hindi dapat ikabahala.
There's no need na put din alarm po yung sitwasyon dito kasi these are very isolated case because of intensification na ginagawa ng mga security personnel natin, both the Airport Police Department at saka yung AVSECO, yung PNP, and other enforcers dito.
At hindi na naman naging malaki ang pinsala ng mga sasakyan ng mga naghahatid na pasahero sa paliparan na sinasabing naapektuhan ng pagsabog.
These are just a small, tawag nila Molotov cocktail. Hindi naman ito naka-inflict ng major damage sa sasakyan kasi pag Molotov to, pag binato, ingay lang at saka walang massive destruction.
Ang pahayag ng mga naturang opisyal ay kasabay sa isinagawang Aviation Security Awareness Program Kick-Off Ceremony na inilunsad sa NAIA Complex, Pasay City umaga ng Lunes. Pinangunahan ang nasabing hakbang ng PNP Aviation Security Group at nakiisa rin ang iba't ibang ahensya. Kabilang na dito ang OTS, PDEA, Immigration, Customs, Quarantine, CAAP, MIAA at iba pang ahensya sa Aviation Security. Kasabay ng okasyon ng pagkakaroon ng fun run at Zumba sa mga hanay ng aviation security sa paliparan at nagsagawa rin ng covenant signing. Ayon kay Director Wanky, ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng ganitong aktibidad ang mga ahensya na naglalayo na maging maayos at ligtas ang pagbiyahe ng mga pasahero.
Aviation security awareness, hindi lang po yung agencies na kung ano, no, governing bodies ng airport yung target natin sa activity na ito. Ang target din natin ay siyempre itong mga mananakay natin that they should be aware and be informed of what is happening dito sa airport natin.